Ito si Secretary Abalos, meron din siyang panukala, ay hindi naman panukala, meron siyang statement, speech tungkol dyan sa mga meron daw kumandidato na 8 PDL sa barangay elections. Palakpak.
Ang karapatan ding tumakbo and be elected ay atin ring ginagalang.
Bukod sa karapatang bumoto ng mga persons deprived of liberty o PDL na wala pang hatol ang kaso.
Ay, oo, ito. Maganda tong sinabi ni Bright, hindi ko sinabi to. Binasa ko lang po. Oh, pwede po kasing gamitin yan. Swerte daw ni Boying kapag tumakbo siya sa midterm bilang senador, meron na siyang 800 votes. Ay, grabe ah. Grabe ka naman, Bright Naria. Sobra ka naman, pero pwede ah. Alam naman natin, may mga pangarap sila. May pangarap si Abalos. May pangarap si Boying. Ay, pwede nilang ano yan. Pwede nilang magamit or ma-utilize yung ano na yan, PDL card. Oh, kasi tinan mo, oh, ito nga, oh, mayroon daw 8 PDL na tumakbo daw sa pagkandidato sa barangay. Well, again, ito pong mga, you have to understand, mga bossing, na ito pong mga nasa BJMP, Bureau of Jail Management and Penology, yan po yung mga nangangalaga sa mga city jail natin. Pag nasa city jail pa po, ongoing pa po yung kanilang kaso, hindi pa po sila na sisentensyahan. Kasi pag sila po ay nasintensyahan na, ang bagsak na po nila, eh, dyan na sa mga, ano, sa Bucor na. Either sa Iwahig, sa kung saan mang penal farm or penal facility, pero Bucor na po yan. Kaya po ang mga BJMP PDLs pwede talagang tumakbo sa posisyon dahil nga hindi pa naman sila guilty. Oo, kaya nga sabi ko nga sa inyo, actually si Congressman Teves pwede pa rin siyang tumakbo kasi hindi pa naman siya guilty. Kaya lang, eh meron designation sa kanya na terrorist. So yun ang hindi natin alam kung ano ang magiging effect nun.
Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, may karapatan rin ang mga itong tumakbo.
Sabi nito, Boss Dada, tanong lang, paano nagkaroon ng karapatan ng preso na bumoto? Noon pa po nangyayari yan, sir. May karapatan talaga silang bumoto. Parang may karapatan din silang kumain, umutot, huminga, matulog. Lahat po ng karapatan natin, meron sila bukod sa sila po ay walang liberty or walang kalayaan. Yun lang po yung tinanggal natin sa kanilang karapatan, yung pagiging malaya. Pero lahat po ng benepisyo na meron ka, lahat po ng karapatan na meron ka, meron din sila. Oo, may karapatan din sila sa free speech. Lahat po, may karapatan po sila.
Sa halalan. Sa press conference kanina, sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. na may walong kandidato mula sa loob ng Bureau of Jail Management and Penology Facility ang kumandidato ngayong barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Anim sa mga ito ang tumatakbo sa pagkakagawad, habang dalawa naman ang barangay chairman, ngunit hindi na binanggit ni Secretary Abalos kung saan saang mga lugar ito. Paliwanag ni Secretary Abalos, hindi pa naman na
Ngayon, sabi naman ni Dave Tibor, ang pangit naman, sana walang mga pending cases. Kailangan ng charter change. Babaguhin po yung mismong batas para dyan. No? Pero sa ngayon, yung current na batas natin, eh, may karapatan po silang tumakbo lalo na kung hindi pa po sila convicted criminal. Hanggat sila po ay accused pa lang, pwede pa, pwede pa.
Nahahatulan ang kaso ng mga nasabing PDL, kaya napayagan pa silang kumandidato sa eleksyon.
Yan ha, yun sa mga hindi nakakaintindi ha, PDL, person deprived of liberty, pero under po sila ng BJMP. Yung BJMP po, ayan po yung mga city jails. Quezon City Jail, Manila City Jail, o Parañaque City Jail. Oh, hindi pa po tapos yung mga kaso niyan, dinidinig pa po sa korte. Kaya lang po, meron pong mga PDLs dyan na hindi kaya magpiyansa, tapos no bail yung kanilang mga kaso, kaya nandiyan dyan sila nakakulong.
Kung sakaling mananalo, nakadepende pa rin sa resulta ng pagdinig ang magiging kapalaran nila kung makakaupo sa pwesto at makakapagsilbi sa taong bayan.
Yun ang ano ng proseso ng demokrasya, pero you still have to wait for the, kaya nga detainee eh, wala pang judgment eh. Kung yung judgment dito ay palalayain ka, makakaikot ka na. Di ba? Ano na, dismiss na yung kaso, pero kung yung judgment dito is disqualification from office, tanggal ka.
Samantala sa Manila City Jail, nasa higit 300 mga PDL ang bumoto kanina. Kabilang sa kanila ang mga registered voter ng mga barangay na sakop ng District 1, District 2 at District 3. Ayon sa Manila City Jail, nagpadala ng mga campaign video ang mga kandidato na siya namang pinanood ng mga PDL para makilatis nila ang mga plataporma ng nais nilang iboto.
Ganyang kagaling ang Maynila. Di ba? Standard. Standard sa Manila o ikaw, may mga ano kayo dun. May mga botante kayo nakakulong dun. Hindi pa naman yun sila mga convicted criminals. Bagamat sila ay deprived of liberty, oo, sila po ay may pwede pang bumoto sa kanilang mga distrito. Kaya i-utilize nyo na yan. Gumawa kayo ng mga short videos nyo at ipapadala natin yan doon para o lahat ng mga taga First District, ito yung mga tumatakbo sa inyo sa barangay, ano, Barangay Kupal. Ayan po yung tumatakbo sa inyo.
Oh, yan, mapili. So, ito naman yung kalaban niyang kandidato. O ito naman yung SK. O yung SK wag na kasi yung SK hindi na kailangan yan sa Bilibid dahil hanggang 30 lang yata yung boboto sa SK.
Kasi alam naman po natin na sa paglaya namin dito, sa piitang ito, wala naman kaming ibang matatakbuhan, kundi yung barangay din namin na uuwian namin at sila din ang tatanggap sa amin pag uwi namin.
Masaya kasi 3 taon na ako di nakakaboto eh sa barangay namin. Kumbaga, 4 na taon na pala. 4 na taon na ako nandito eh.
Grabe, 4 na taon na, hindi pa tapos yung kaso niya. Imaginein mo, ang hirap talaga dito sa Pilipinas. Samantalang yung anak ng sekretary natin, ang bilis. Na-dismiss kagad yung kaso. Ito, 4 years na. Oh. 4 years na yung kaso niya, dinidinig pa din. Tingnan mo kung anong kaso niyan. Baka yung kaso niyan, simpleng ano lang din. Nag-shoplift lang yan. Palakpakan. Talagang sa Pilipinas, kapag makapangyarihan, mabilis. Pero kapag ka medyo katulad nila kuya, na gumawa ka ng kasalanan, tapos wala kang mga padrino, bulok ka. 4 years na, dinidinig pa rin yung kaso niya. Saan ka pa? Minsan nga, may mga kakilala ako sa ano eh, sa city jail. 8 years na silang nakakulong, tapos pag tiningnan mo yung kaso nila, ang maximum na kulong, 6 na taon lang. Maraming ano, maraming ganyan na mas matagal pa sila sa kulungan kaysa sa sentensya. Kapag natapos yung mga kaso nila, may utang pa sa kanila yung gobyerno. Sakit sa ulo talaga naman.
Maglilimang taon na.
Batay sa datos ng BJMP, nasa higit 26,000 na mga PDL ang bumoto sa mga special polling precinct sa loob ng piitan, habang 1,600 naman sa mga ito ang sinamahan ng BJMP at PNP personnel para bumoto sa labas ng bilangguan. Ang mga PDL na pinayagang bumoto sa labas ay yung mga wala pang 6 na buwang nakabilanggo, wala pang hatol ang kaso at pinayagan ng korte na lumabas ng kulungan sa pamamagitan ng court order. Bagaman nagkaroon ng bahagyang pagkaantala, sa kabuuan ay naging maayos at walang naging problema sa pagboto ng mga PDL. JP Nuñez.
Yan, palakpakan. Ang galing-galing talaga nila.